Mm.
So, um, para sa akin, now na business owner na rin ako, mas ang, ang sarap, uh, may relief or parang magaan sa pakiramdam kapag meron kang maaasahan.
Totoo yan, totoo yan.
Mm.
Siyempre mas lalo ngayon 'no, ah, kap- mas lalo kapag naging pandemic na naman, 'di ba? Mahirap yan kapag wala kang makuhang trabaho, 'di ba?
Totoo, totoo. I think uh, sa ekonomiya ngayon, dapat talaga meron tayong extra income, 'di ba, uh, Sir Randy?
Extra, extra, oo.
And I think lahat dapat ganun ang iniisip eh. Parang yung, siguro yung trabaho mo ngayon, yun ang nagsusustain sa mga basic needs mo. Yung pagiging virtual assistant, lalo na kung may talent ka naman at skills, pwede mo siyang gawin on the side kasi sa bahay lang naman siya.
Mm.
So pwede siya two hours a day.
Parang gusto ko na mag, mag ano, mag-V A.
Hmm, correct.
Oo. Ah, Miss Nat, no, paano ba mag-start ang ah, pagiging isang virtual assistant and kailangan ba merong ah, work experience dito bago mag- ma-hire?
As sa totoo lang po, anyone can start eh. Anyone can start.
Wow.
Pwede kang magsimula uh, sa kung ano lang yung talent na meron ka. Katulad ako, nag-start lang ako sa, marunong lang ako ng basic computer. Simula nun, dun, dun na ako nagsimulang mag-upskill, kumbaga. So anyone can start it. I would say, ang pinakauna mong dapat gawin ay alamin mo muna, ano ba yung mga kaila, uh, kaya kong gawin? Ilista mo kung ano yung mga kaya mong gawin sa computer kasi virtual assistant eh. So, kailangan marunong ka sa computer.
Mm.
So, number one, audit mo muna yung skills mo. Ano yung mga kailangan mong gawin uh, or, or kaya mong gawin rather. Pangalawa, mag-set up ka na ng social media mo. So, sa LinkedIn, Facebook, Instagram, TikTok, i-advertise mo na yung services mo.
Oh. Mm. Okey.
Ayun.
Yeah, talk about ano yung mga kaya mong gawin. And then, pangatlo, mag-message ka lang sa mga potential na business owner sa social media. Tapos i-offer mo yung services mo muna sa kanila.
Mm.
Um, uh, sabihin mo kung magkano yung rate mo. And yun, that, that's, that's basically it po, ma'am. <laughs>